Hi guys, good morning. Today is April 2, 2025, guys. Ayan, late na ako bumangon, guys. 6 o'clock na. Kasi nakapagluto naman na ako kahapon. Pero ang sarap matulog. Ay, mag-prepare lang po tayo ng baon. Ay, luluto pa po ako ng broccoli para sa asawa ko. Tapos, mag-half shower ulit tayo. Then, sunduin natin si Donna bago tayo pumasok. Okay, may pasok din po yung mga bata. Piprepare ko rin po yung susuot ni Mochi. Thanks, guys. See you in a bit.
Hoy!
Say hello to your TikTok fans. Sabay tumatalsik pa mga laway ko. <laughs> Naka-break po kami, guys. Ayan, ano masasabi mo sa iyong ano, pagkain?
Okay lang.
Masarap naman. Yung tipong naglalaway ka, ganun.
Tapos meron pa palang mga Tinga-tinga.
Tinga-tinga. Wala naman, wala naman. Buti nga hindi ka naka-brace. Tapos sabit-sabit, parang Christmas light ka na. <laughs> So, yun na nga guys, break time kami. Ayan. Ay, nakangiti si Jesse, no? Parang kinakalabit. Oh, ayun.
Ate, may video ako sa'yo nung tinuturuan mo
Okay, bye. Ano? Hello guys! I'm back. Sorry po, hindi na po ako nakapag-video po. Kanina umaga papasok po ako sa South Valley Residence kasi nga po ako ay nagmamadali na dahil kinapos po ng oras. Late po akong bumangon dahil alam ko po sa sarili ko <laughs> na nakapagluto na po ako in advance. Ayan po guys. And then after that, di na rin po ako nakapag-video papunta sa Tim Hortons dahil nagsampay pa po ako ng mga nilabahan ko pong mga damit sa washing machine, guys. Ayun. So, ngayon, umuwi po ako maaga kasi medyo slow naman po yung store. Tapos natapos ko naman guys yung mga gawain ko po sa store, sa trabaho, sa Tim Hortons, bago po nila ako pinalaya. So sabi ni Mark is okay naman yung labor, pero kung kailangan kong umalis dahil pupunta po kami ng GP, okay lang naman daw po kasi nagawa ko naman trabaho ko. Kaya shoutout po kay Mark tsaka kay Mace na bisor ko po guys. Okay, see you later guys. Mwah.
Hello guys! Katapos lang po namin mag-Costco. Namili lang po ng mga kailangan namin prutas at saka vegetables. And tapos ginamit lang po namin guys yung aming gift cards.
Thank you, Costco.
Yes. Thank you, Costco. And now po nakapila po kami dito sa McDonald's drive-thru. Treat daw po ako ni Habibi. <laughs> Dahil birthday ko daw po bukas. Ayan. Yung mga kids po, chicken na lang po sila guys. Bibili kami sa Mary's Brown. Ayan. Moving na po kami. Ayan. Thank you so much, dear, for my cake and for my food. <laughs> Love you. Video din ako. Hello guys! Kausap po namin si Mama. Ayan. Ang ganda talaga ni Mama, oh. <laughs> Pauwi na po kami sa Valley View. Namili po kami sa Costco. Nag-dinner sa McDo. Bumili ng manok para sa mga bata. Uulamin. Ayan, padilim na guys. Ayan, dito na kami sa may bridge, sa Padongdong. As of the moment, it's 9 o'clock na. 9 o'clock na, dear, na.
Oh.
Going 9 o'clock. Hey Siri, what's the time?
Wanna be alone.
Ay, hindi sumasagot yung phone ko, dear.
Si Siri.
Hindi sumasagot telepono. Ay, yung anong mama, relo ko. Pagod na. <laughs>
Wanna be alone
Siri.
Yes, mama.
long time.
Yan, pababa na.
Ayan na guys, madilim-dilim na. Dumidilim na, di ba mama? Napapansin mo?
Oo.
Mag alas 9 na eh. No, it's gonna... Mama, pag nawala kami ah, yun na yun.
Oo. Oo.
Kasi pababa na kami niyan.
Mm.
Ito na ba yun, love? Ito na yun, di ba?
Di ba, di ba?
Mga how many minutes?
And soon, mga 5 minutes.
5 minutes, no?
Oo, malapit na yun.
5 minutes. Malapit na kami, mama, sa Padongdong. Yan, guys.
Sakto na naman yung daan natin dito, love.
Liwanag na sila.
What?
Sakto yung daan natin dito, love. Takip silim.
Oh, takip silim.
Alas 9 na ng gabi.
Buti na lang guys, pa uwi na kami ng takip silim pa lang.
Takip silim pa lang. Ay, kumbaga, yun na naman ano ko dito eh, madaan na makalampas ka dyan sa talon na hindi pa madilim.
Takip siling pa lang. Kaya nga, my love. Tsaka maganda rin na rin naman, love.
Pero okay lang din naman, maganda naman ang weather.
Kasi hindi na masyadong madilim, love. Di katulad ng winter talaga.
Oo, winter talaga nakakatakot.
Is that it? Yan?
That's the one.
Ayun na, mama, pababa na. Pababa na kami ng bundok. Bundok.
Pababa
Baba na kayo ng bundok.
ng bundok.
Oh, pag nawala kami, mama, ibig sabihin wala na signal.
Kaya pakita mo sa kanya yan, Dir.
Hindi, hindi, hindi pansin.
<laughs> Ayan na, nakaano na.
Parang bakod lang din.
Malapit na kami sa padungdong. So, ayan guys, medyo...
Parang bakod lang.
Ito na ba yun?
Oo, oh, yun yun.
Is this the one?
Yep.
Ayan na guys, pababa na tayo guys. Lagi na lang tayo papunta pag nagbi-videos, papuntang Grand Prairie. Ngayon naman guys, pauwi ng Valley View, pababa ng mountain.
Malapit na kayo sa Valley.
Galing Grand Prairie. Ayan na mama, tingnan mo mama eh.
Eh, ito, bundok yan, ma. Ito, makita mo.
Maganda dito mama, tamo. Kaso madilim na nga lang. Dear, dahan-dahan ka dyan ah.
Oo nga, madilim, madilim, dilim na.
Pababa to mama, tamo.
Madilim, dilim na.
Ayun o, bundok mama sa kabila. Kabila. Ayan, pababa yan.
Mm.
Nasa pababa na tayo mama.
Ah, oo nga.
Yan o. Oh, yan.
Oo nga.
Oh, ayan, pababa yan mama.
Pakita mo yung dun, Dir. Dun, dun.
Ayun o, tingnan mo mama, may river doon. May ilog doon sa kabila.
Oo.
Ayan mama, oh, ayan oh. Pababa kami. Yung kabilang kalsada yon.
Oo nga.
Divided highway dito mama. Divided highway.
Divided, dalawa. Iba ang papunta, iba ang papunta.
Ayan mama, oh. Tingnan mo, sila paakyat pa lang ng Grand Prairie. Mama, ayan oh, sa kabila.
Oh, ayan, pababa na kayo. Oo nga.
Ayan.
Bakit ulit yan, ma?
Tapos aakyat ulit kami niyan, mama. Ayan oh. Ay. Akyat ulit tayo. Akyat. Ayan, pa-curve pa yan, mama. Wala na.
Wala, nawawala, nawala na signal.
Okay, guys. See you later.
Hindi, ma, hindi mawawala yan.
Oh, baba ko na.
Hindi, wag, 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 ma, wag, wag.
Hindi, mama. Ayan, nag-ano lang, nag-buffering. So, ay, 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 ay.
Ayan, nawawala na signal.
Ay, okay lang yan, ma. Relax ka lang.
Diyan ka lang.
Mawawala naman ang kusa yan, eh.
No, it's gonna be alone. Ayan, mama, yung bridge, oh. Bridge. Ay, putik. Oh, mama, oh. Ayan, oh. Ilog yan, mama. Ilog.
Ah,
Pero may snow. <laughs>
oh,